Ang pagkahanay ng tatlong bituin na minsang inihula ni Nostradamus ay hindi lamang isang pang-astronomiyang pangyayari, ito ay isang pahiwatig, isang kosmikong senyales para sa mga gising ang diwa at handang makinig. Sa napakalawak na uniberso, bihirang-bihira magtagpo ang mga bituin sa ganap na pagkakaisa. Kapag nangyayari ito, paalala itong may mga puwersang hindi nakikita, ngunit patuloy na gumagabay, humuhubog ng tadhana, at nagbubukas ng mga pintong matagal nang nakasara. Para sa iyo, mahal na tagapakinig, dala ng pagkahanay na ito ang isang mensahe: ang uniberso ay inaayos ang mga pangyayari upang baguhin ang takbo ng iyong buhay. Napansin mo na ba ang mga banayad na senyales nitong mga nakaraang araw? Maaaring biglang kumislap ang kandila, nanatili ng matagal ang isang panaginip, o paulit-ulit na lumitaw ang isang numero sa orasan, resibo, o plaka ng sasakyan. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga banayad na haplos ng uniberso, nagtutulak sa iyo patungo sa kamalayan. Sa kulturang Pilipino, pinaparangalan natin ang mga ganitong palatandaan sa pamamagitan ng mga ritual na nag-ugnay sa atin sa daigdig na hindi nakikita. Nagsisindi tayo ng kandila para sa gabay, bumubulong ng dasal ng pasasalamat, o tahimik na nagmumuni sa ilalim ng mga bituin. Bawat kilos ay tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual, paalala na ang tadhana ay hindi lamang nabubuo sa pagkilos, kundi sa pakikiayon sa ritmo ng sansinukob. Ang tatlong bituin ay nakahanay sa pormasyong sumasagisag sa balanse, kaliwanagan, at pagkakataon. Sa tarot, ito ay itinuturing na sandali ng pagsasanib, ang pagkikita ng kapalaran, desisyon, at intuisyon. Isipin ito bilang isang bihirang bintana kung saan mas malinaw at mas malakas ang enerhiya ng iyong mga hangarin. Ito ang tamang oras upang magnilay at alamin kung ano talaga ang ninanais ng iyong puso. Narinig mo na ba ang bulong ng uniberso na diretsong tumatama sa iyong puso? Ngayong gabi, tatlong bituin ang magtutugma, gaya ng minsang nakita ni Nostradamus, at tinatawag nito ang iyong pangalan. Ito ay isang pambihirang sandali sa kalawakan, napakadalang na ang bawat hakbang mo ngayon ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Pag-ibig, swerte, at tadhana, lahat ay gumagalaw sa paligid mo, hindi nakikita ngunit tunay. Huwag mong ipikit ang iyong mga mata. Pakinggan mo. Buksan mo ang iyong puso. Handa na ang uniberso na ibunyag ang mga lihim na matagal mo nang hinihintay, at isang desisyon, isang hangarin, ang maaaring magdala ng himala sa iyong buhay ngayong gabi. Handa ka na ba? Maligayang pagdating, mahal na kaluluwa. Ngayong gabi, may inihanda ang uniberso na tunay na pambihira para sa iyo. Ang tatlong bituin na matagal nang ipinropesya ni Nostradamus ay muling magtatagpo, lumilikha ng isang bihirang sandali kung saan nagkakatagpo ang tadhana, pag-ibig, at pagkakataon. Marahil naramdaman mo na ang mga senyales, ang pagkislap ng liwanag, ang numerong paulit-ulit mong nakikita, o ang biglang init sa iyong dibdib. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga mensahe mula sa kalawakan, mga gabay na nagtutulak sa iyo patungo sa kung ano ang nararapat mong makita, maramdaman, at matanggap.
Sa kulturang Pilipino, iginagalang natin ang mga ganitong sandali, nagsisindi tayo ng kandila, bumubulong ng dasal, at nagtitiwala na ang mga puwersang hindi nakikita ay kumikilos para sa ating kabutihan. Ngayong gabi, ito ang paanyaya sa iyo upang makinig, magbukas ng puso, at yakapin ang mga pahiwatig na ipinapadala ng uniberso. Ang iyong mapapansin, ang iyong kikilosan, ay maaaring magbago ng iyong landas sa paraang hindi mo kailanman naisip. Handa ka na bang tumapak sa sandaling ito? Kosmikong pagkahanay at espiritual na kahulugan. Ito ang sandaling malinaw na ibinubulong ng kalawakan ang mga lihim nito. Ano ang iyong matagal nang minamanifest? Anong mga pangarap ang binitiwan mo sa uniberso, marahil sa gitna ng katahimikan o taimtim na pag-asa? Pinatitindi ng pagkahanay na ito ang mismong mga hangaring iyon, ginagawang mas makapangyarihan ang enerhiya sa paligid mo para sa pagbabago. Sa espiritual na antas, nagdadala ang mga bituin ng kaliwanagan sa mga bagay na dati malabo. Marahil ay nagdadalawang isip ka tungkol sa isang desisyon, relasyon, o bagong landas sa buhay. Ang pagkahanay ay parang parola, nagbibigay liwanag sa mga pagpiling pinakamalapit sa layunin ng iyong kaluluwa. Madalas sabihin ng matatandang Pilipino ang tungkol sa mga pahiwatig, mga palatandaan at banayad na gabay sa pang-araw-araw na buhay. Kapag ang mga bituin ay nagsasalita, makinig ka. Pansinin ang sabayang pangyayari sa paligid, ang mga pagkakataong tila hindi na simpleng coincidence. Sa mga sandaling iyon, ang uniberso ay bumubulong ng iyong susunod na hakbang, hinihikayat kang magtiwala sa iyong kutob at sumabay sa agos ng tadhana. Pagnilayan mo rin ang damdaming hatid ng pagkahanay na ito. Maaaring maramdaman mo ang di maipaliwanag na init sa iyong dibdib, alon ng pangungulila, o biglang bugso ng pag-asa. Ang mga damdaming ito ang wika ng kalawakan, mga palatandaan na ang iyong puso ay nakikiayon sa tibok ng uniberso. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, itinuturing na sagrado ang ganitong mga damdamin, ito ang paraan ng kaluluwa upang kilalanin ang tamang panahon ng kapalaran. Ang enerhiya ng mga bituin ay hindi malayo, ito ay buhay na puwersa, humahaplos sa iyong isipan, emosyon, at maging sa mga pasyang ginagawa mo nang hindi mo namamalayan. Sa huli, tandaan, ang pagkahanay ng tatlong bituin ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng mga palatandaan, kailangan ding makibahagi. Binubuksan ng uniberso ang mga pintuan, ngunit ikaw ang kailangang tumawid. Maglaan ng sandali ng katahimikan upang magnilay, magdasal, at malinaw na itakda ang iyong mga hangarin. Isulat ang iyong mga layunin, sindihan ang kandila ng may pokus, at bulungan ng panalangin para sa gabay at tapang. Bawat munting ritual ay nagdurugtong sa iyo sa enerhiya ng mga bituin, ginagawang konkretong karunungan ang mahiwagang puwersa ng kalawakan.
Tandaan, ang pagkahanay ng tatlong bituin ay isang pambihirang pangyayari, isang sandaling pinupuno ng tadhana. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga senyales, pagtitiwala sa iyong kutob, at pakikibahagi sa mga sagradong ritual, inihahanda mo ang iyong sarili upang maramdaman ang buong bisa ng kaganapang ito. Isa itong paanyaya upang magising, makinig ng mas malalim, at lumakad patungo sa buhay na matagal nang inihahanda ng uniberso para sa iyo. Ngayong gabi, tumatawag ang kalawakan. Sasagot ka ba? Ano ang kahulugan nito para sa iyo? Ang pagkahanay ng tatlong bituin ay hindi lamang nagaganap sa kalangitan, ito rin ay nangyayari sa loob mo. Ang ipinapakita ng langit ay ang alam na ng iyong kaluluwa. Habang bumubuo ang mga bituing ito ng tatsulok ng kapangyarihan, pinapagana nila ang tatlong enerhiya sa iyong loob: pag-ibig, layunin, at muling pagsilang. Bawat bituin ay kumakatawan sa bahagi ng iyong tadhana na handa ng magising, at ito ang panahon kung kailan ginagabayan ka ng uniberso upang ito'y makilala. Ang unang bituin, pag-ibig at emosyonal na paghilom. Ang unang bituin ay nagliliwanag ng enerhiya ng pag-ibig, hindi lang romansa, kundi ang malalim na habag na nagpapagaling ng mga sugatang puso. Maaaring naramdaman mong lumayo ang loob mo sa isang tao, o matagal nang pasan ang sakit ng nakaraan. Sa ilalim ng liwanag ng bituing ito, nagsisimula ang kapatawaran. Para sa pusong Pilipino, ang pagpapatawad ay sagrado, ipinagdarasal natin ito sa gabi, sinisindihan ng kandila para sa mga nanakit sa atin, at binubulong ang "bahala na ang Diyos." Ang mensahe ng pagkahanay na ito, ang taong minsang nagdulot ng sakit, ay hindi na dapat may kapangyarihan sa iyong emosyon. Bitawan mo ang galit. Kapag pinakawalan mo ito, nagkakaroon ng puwang ang tunay na koneksyon na pumasok sa iyong buhay. Marahil ay napanaginipan mo ng paulit-ulit ang isang tao, isang kaibigan, isang dating minamahal, o kamag-anak na pumanaw na. Sa enerhiyang ito, ang mga panaginip ay hindi basta imahinasyon, ito ay mga tulay ng espiritu. Inaanyayahan ka ng unang bituin na pakinggan ang mga mensaheng dala ng mga panaginip na iyon dahil madalas, ito ay mga paanyaya ng kapayapaan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang yumao ay lumilitaw sa panaginip na nakangiti, senyales ito ng paparating na biyaya. Hayaan mong dumaloy ang init na iyon sa puso mo, paalala ng uniberso na ang pag-ibig ay hindi namamatay, ito ay nagbabago lamang ng anyo. Ang ikalawang bituin, layunin at kasaganaan. Ang ikalawang bituin ay namamahala sa layunin, kabuhayan, at kasaganaan. Ang ningning nito ay humahaplos sa iyong mga ambisyon at sa paraan ng iyong paglilingkod sa iba. Maaaring dumating ang isang hindi inaasahang pagkakataon, alok sa trabaho, bagong negosyo, o taong magbubukas ng pinto para sa iyo. Ngunit tandaan, gantimpala ng bituing ito ang tapang. Sa kulturang Pilipino, ang swerte ay dumarating sa may sipag at tiyaga. Ang enerhiyang ito ay nagtutulak sa iyo na kumilos ng may lakas ng loob kahit may takot.
Mapapansin mo ang mga palatandaan ng kasaganaan, barya sa kakaibang lugar, ibong dumadapo sa iyong bintana, o ang amoy ng sampagita, kahit walang bulaklak sa paligid. Ito ay mga pahiwatig ng langit, kumpirmasyon na dinirinig ng Diyos at ng uniberso ang iyong mga panalangin. Sindihan mo ang berdeng kandila, ilagay ang tatlong barya sa tabi nito, at bigkasin ng malinaw ang iyong hangarin. Ang ganitong ritual ay nag-aayos ng iyong enerhiya upang umayon sa agos ng kasaganaan. Ang kapangyarihan ng ikalawang bituin ay praktikal, hindi lang ito nagbibigay ng swerte, kundi pinapabilis ang bunga ng iyong pagsisikap. Isinulat ni Nostradamus na kapag nagtipon ang tatlong liwanag sa pagkakaisa, ang mapagpakumbaba ay iaangat, at ang tapat ay pagpapalain. Kung pakiramdam mo ay matagal kang hindi napapansin, ito ang iyong sandali. Ipagpatuloy mo ang mabuti mong gawain, sapagkat inihahanda ng uniberso ang panahon para kilalanin ang iyong halaga. Ang ikatlong bituin, muling pagsilang at tadhana. Ang ikatlong bituin ay sumisimbolo ng muling pagsilang, ang pagbabalik ng liwanag matapos ang mga taon ng paghihintay. Naniniwala ang mga Pilipino na ang buhay ay umiikot sa mga siklo ng swerte at pagsubok. Itong bituin ang hudyat ng paglipat mula sa hirap patungo sa pag-unlad. Maaaring bigla kang maudyok na maglinis ng iyong tahanan, ayusin ang lumang litrato, o ipamigay ang mga bagay na wala ng saysay. Sundin mo yon, ito ay paraan ng uniberso upang linisin ang iyong enerhiya para sa bagong simula. Sa espiritual na aspeto, ito ang pinakamainam na panahon upang isulat ang tatlong bagay na iyong ipinagpapasalamat at tatlong bagay na nais mong matupad. Ilagay ang papel sa ilalim ng puting kandila o sa tabi ng bintanang tinatamaan ng sinag ng buwan. Ang pasasalamat ay ugat ng biyaya, at ang malinaw na hangarin ay humihikayat ng himala. Habang sumisikat ang ikatlong bituin, ikaw ay lumalakad na sa landas ng iyong mataas na tadhana, isang kapalarang maaaring naantala, ngunit kailanman ay hindi itinanggi. Paano sila gumagana ng magkakasama? Kapag ang pag-ibig ay naghihilom, ang layunin ay nagigising, at ang kaluluwa ay muling nabubuhay, nagbabago ang buong enerhiya mo. Mapapansin ng mga tao ang kakaibang liwanag sa iyong presensya. Ang mga oportunidad na dati mong hinahabol ay kusang lalapit sa iyo. Ito ang mahika ng pagkahanay, hindi lamang swerte, kundi divine timing na kumikilos sa iyong pabor. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sinasabi natin, kapag tama ang oras, kusang dumarating ang biyaya. At ngayon, ipinapahiwatig ng tatlong bituin na paparating na ang tamang panahon. Mapapansin mo ito sa maliliit na bagay, mas magaan ang pakiramdam mo sa umaga, mas kalmado ang gabi, may mga papuri kang hindi inaasahan, o mensahe mula sa matagal ng kaibigan. Ito'y mga banayad na kumpirmasyon na bumubukas na ang iyong landas.
Maaari mo ring maramdaman ang bugso ng emosyon, luha, pangungulila, o di maipaliwanag na ginhawa. Huwag mo itong pigilan, ito ay paglilinis. Ipinapalaya ka ng mga bituin mula sa bigat ng mga taon. Isipin mong nakatayo ka sa ilalim ng langit, nakataas ang mga kamay, at hinahayaan mong hugasan ng tatlong bituin ang iyong kaluluwa. Bawat hinga ay panalangin, bawat tibok ng puso ay paalala na ang tadhana ay dahan-dahang bumubukas, gaya ng dapat. Ang iyong personal na paanyaya. Ang mensahe ng pagkahanay ay payak ngunit napakalalim, hindi ka nakalimutan ng uniberso. Bawat pagsisikap, bawat luha, bawat tahimik na kabutihan, lahat ay naitala. Ngayon, kumikilos ang mga bituin pabor sa'yo, hinihikayat kang maniwala muli sa sarili mo, sa tamang oras ng kapalaran, at sa mga puwersang hindi nakikita ngunit gumagabay sa iyong buhay. Sindihan mo ang isang kandila ngayong gabi at bulungan ng panalangin, handa na akong umayon sa aking tadhana. Kahit nasaan ka man, sa Maynila, sa probinsya, o sa ibang bansa, iisa ang langit na bumabalot sa atin. Iyan din ang langit na minsang minasdan ni Nostradamus. Ang mga bituing nagniningning ngayon ay mga sinaunang saksi ng kapalaran at kilala nila ang iyong pangalan. Buksan mo ang iyong puso, mahal na kaluluwa. Ang isinulat sa langit ay nagsisimula ng maganap sa lupa. At sa pagkakataong ito, ang iyong kwento ang isinusulat ng liwanag. Mga palatandaang dapat bantayan at mga hakbang na dapat gawin. Kapag ang uniberso ay nagsimulang kumilos para sa iyo, hindi ito kailanman tahimik. Nag-iwan ito ng mga bakas, maliliit na palatandaan na nagtuturo sa landas na itinakda para sa iyo. Sa ilalim ng pagkahanay ng tatlong bituin, ang mga senyales ay magiging mas malinaw, mas malakas, at imposibleng baliwalain. Ngunit tandaan, kailangan mong gising ang diwa upang mapansin ang mga ito at mapagpakumbaba upang sundan ang gabay. Isa, mga palatandaang nagsasalita ang mga bituin sa iyo. Mapapansin mong paulit-ulit na lumilitaw ang mga numero gaya ng 111, 333, o 555. Sa kosmikong numerolohiya, ang mga ito ay banal na kodigo, mga mensahe mula sa mas mataas na dimensyon. Ang 111 ay nangangahulugang bagong simula. Ang 333 ay tanda na sumusuporta sa iyo ang uniberso. Ang 555 ay hudyat ng pagbabagong magdadala sa kalayaan. Kung paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong ito sa orasan, resibo, o plaka ng sasakyan, huminto sandali. Bulongin, "Salamat, Universe." Pakinggan kung ano ang iniisip mo sa mismong sandaling iyon, marahil iyon ang mensaheng pinagtitibay ng mga bituin.
Isa pang makapangyarihang pahiwatig ay nasa iyong mga panaginip. Maaaring makita mo ang mga lumang mukha, pintong bumubukas, dumadaloy na tubig, o liwanag na nakakasilaw. Sa paniniwalang Pilipino, ang malinaw na tubig sa panaginip ay paglilinis ng damdamin, ang liwanag ay gabay, at ang paglipad ay kalayaan mula sa bigat ng nakaraan. Maglagay ng kwaderno sa tabi ng iyong kama. Isulat ang iyong panaginip bago ito mawala. Madalas, sa mga simbolo nakikipag-usap ang uniberso, at ang nakikita mo sa panaginip ay maaaring kasagutan sa matagal mo nang ipinagdarasal. Maging ang kalikasan ay nagiging mensahero mo. Maaaring mapansin mong sinusundan ka ng mga ibon, may paru-parong pumapasok sa bahay, o kandilang kumikislap kahit walang hangin. Sa kulturang Pilipino, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga senyas na malapit na ang biyaya. Minsan pa, ang biglang pag-amoy ng bulaklak kahit walang nakikita, o malamig na simoy na pumapasok sa saradong silid, ay tanda na sinasabi ng mga espiritu, narito kami. Nakikipag-usap din ang uniberso sa pamamagitan ng mga tao. Maaaring may magsabi ng eksaktong katagang kailangan mong marinig, o may marinig kang usapan na akmang-akma sa iyong sitwasyon. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Iniaayos ng tatlong bituin ang mga pangyayari upang maihatid sa iyo ang gabay sa pinakasimpleng paraan. Dalawa, paano tumugon kapag napansin mo ang mga palatandaan? Kapag lumitaw ang senyas, huwag mo lang ityan, kilalanin ito. Bulongin ang maikling dasal. Tinatanggap ko ang mensaheng ito ng may pasasalamat at kaliwanagan. Pinatitibay nito ang iyong koneksyon sa espiritual. Habang mas madalas mong kinikilala ang mga senyales, mas lalong nakikipag-usap ang uniberso sa iyo. Pagkatapos, kumilos ayon sa gabay. Ang mga senyas na hindi sinusundan ay parang pintuang hindi binuksan. Kung napanaginipan mong tubig, linisin mo ang iyong paligid, pisikal man o emosyonal. Kung paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong nagsasaad ng pagbabago, simulan mong bitiwan ang mga hindi na naglilingkod sa iyo. Kung may bagong oportunidad na humahatak sa iyo, huwag matakot tuklasin ito. Binubuksan ng uniberso ang daan, ngunit ang iyong tapang ang nagpapakita ng mga himala. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga ritual ang gumagawa ng pananampalataya bilang pagkilos. Narito ang mga simpleng hakbang na maaari mong gawin sa ilalim ng pagkahanay na ito. Sindihan ang tatlong kandila. Isa puti para sa kaliwanagan, isa berde para sa kasaganaan, at isa rosas para sa pag-ibig. Iayos sa hugis tatsulok at bigkasin. Inaayon ko ang aking sarili sa liwanag ng tatlong bituin. Obserbahan ang apoy, kung pare-parehong maliwanag, tinatanggap ng uniberso ang iyong hangarin. Linisin ang iyong espasyo. Haluin ang kaunting asin sa tubig at iwiwisik sa mga sulok ng bahay habang sinasabi. Tanggalin ang bigat, pasukin ang liwanag. Ito'y sinaunang gawain ng mga Pilipino upang anyayahan ang positibong enerhiya at alisin ang bigat ng lumang espiritu. Isulat at sunugin.
Sa isang papel, isulat ang nais mong bitawan: takot, pagsisisi, pagkakasala. Sa isa pa, isulat ang nais mong dumating: kapayapaan, kasaganaan, tunay na pag-ibig. Sunugin ng ligtas ang unang papel, at ilagay sa ilalim ng unan ang pangalawa sa loob ng 3 gabi. Simboliko itong ritual ng pagbabago sa ilalim ng gabay ng mga bituin. Maglaan ng sandali sa ilalim ng langit. Lumabas sa gabi. Tumitig sa mga bituin. Huminga ng malalim at isipin ang sinag na nag-ugnay mula sa iyong puso patungo sa kalangitan. Bulungan mo ng iyong mga pangarap. Ang uniberso ay laging nakikinig sa pusong tapat. Tatlo, mga emosyonal na pagbabagong mararanasan mo. Habang nagkakahanay ang mga bituin, mapapansin mong lumalalim ang iyong emosyon. May mga araw na gigising kang puno ng inspirasyon, may mga gabi namang maramdaman mong parang gusto mong umiyak ng walang dahilan. Hindi ito kahinaan, ito ay spiritual realignment. Inaalis ng iyong kaluluwa ang lumang enerhiya upang bigyang daan ang mga biyaya. Pakinggan din ang iyong katawan. Ang biglang kilabot kapag naisip mo ang isang tao, mabilis na tibok ng puso habang nagdarasal, o init sa dibdib habang nagmamanifest, ito ay mga kumpirmasyon. Sa salitang Pilipino, sinasabi nating ramdam ko. Kapag naramdaman mo, paniwalaan mo. Hindi sa lohika nakikipag-usap ang uniberso, kundi sa pakiramdam, ang malalim na pag-alam ng puso. Maaari ring magbago ang mga relasyon mo. Ang ilan ay unti-unting lalayo habang may mga bagong kaluluwang darating. Huwag labanan ang mga pagbabagong ito. Iniaayos ng pagkahanay ang iyong mundo upang manatili lamang ang mga taong kaayon ng susunod mong yugto. Magtiwala, ang mga umaalis ay nagbibigay daan sa mga nakatakdang dumating. 4. Ang layunin ng mga senyales. Lahat ng mga palatandaan, numero, panaginip, pakiramdam ay may isang layunin: gisingin ka. Nais ng uniberso na ipaalam sa iyo na bahagi ka ng isang mas dakilang plano, at ang iyong mga panalangin ay hindi kailanman nawala sa katahimikan. Bawat kandilang sinindihan mo, bawat dasal ng rosaryo, bawat luha sa kalagitnaan ng gabi, lahat ng iyon ay nagtayo ng tulay sa pagitan mo at ng banal na panahon ng katuparan. Ang pagkahanay ng tatlong bituin ay paraan ng uniberso upang sabihin, ngayon na ito nagsisimula. Isa itong paanyaya na makipaglikha sa iyong kapalaran. Hindi ka na basta naghihintay, kasama ka na ngayong kumikilos ang uniberso. Tandaan ang karunungang Pilipino. Kung para sa'yo, babalik at babalik. Kaya manatiling bukas. Magmasid. Makinig. Tumugon. Sa mga darating na araw, maaaring dumating ang mga palatandaang napakalinaw na kahit ang pusong may pagdududa ay maniniwala. At kapag dumating ang mga ito, ngumiti at bulongin. Salamat sa liwanag. Sapagkat kapag nakilala mo ang mga senyales at kumilos ng may pananampalataya, ang mga bituin sa itaas ay hindi lamang maghahanay. Gagabayan ka nila pauwi.
Emosyonal at espiritual na pagninilay. Kapag nagkakahanay ang mga bituin, hindi lamang ang uniberso ang kumikilos sa paligid mo, kumikilos din ito sa loob mo. Ang liwanag na kumikislap sa kalangitan ay refleksyon ng liwanag na nagigising sa iyong kaluluwa. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag naramdaman mo ang di maipaliwanag na kapanatagan pagkatapos magdasal, o ang biglang pagdaloy ng emosyon na tila dumampi sa iyong puso, iyon ay kalma ng langit, ang kapayapaan ng langit na humahaplos sa iyong kalooban. Ito ang yugto ng pagkakatanto na ang lahat ng iyong pinagdaanan, bawat saya at bawat sakit, ay hindi kailanman aksidente. Lahat ito ay paghahanda para sa sandaling ito ng pagkahanay. Huminga ka ng malalim. Isara mo ang iyong mga mata. Isipin mong nakatayo ka sa ilalim ng napakalinaw na langit sa gabi, kung saan ang tatlong bituin ay tila abot kamay mo. Damhin ang hangin, banayad, pamilyar, at mapayapa. Nakita mo na ang langit na ito noon pa, marahil noong bata ka pa, habang nagsasabi ng mga kahilingan sa mga bituin, habang ikinukwento ng iyong mga magulang ang mga alamat ng himala at tadhana. Ang batang iyon ay nananatiling buhay sa iyong loob, ang bahagi ng iyong kaluluwa na naniniwalang nakikinig ang uniberso. At ngayong gabi, tunay na nakikinig ito. Ito ang iyong espiritual na paggising, panahong inaanyayahan ka ng uniberso na magnilay, hindi sa takot, kundi sa pasasalamat. Ang mga taong lumayo, ang mga luhang pumatak, maging ang mga pangarap na nadurog, lahat ay nagsilbing mga kabanata ng paghahanda. Sabi ng karunungang Pilipino, ang sugat na pinagaling ng panahon ay nagiging lakas. Dala mo man ang sakit, dala mo rin ang pananampalataya, at ang pananampalatayang iyon ang bumubuhay ng mga himala. Sa yugtong ito ng kosmikong enerhiya, maaaring mas maramdaman mo ang mga damdamin mo. Maaaring maalala mo ang mga sandali ng nakaraan, mga lumang awitin, pamilyar na amoy, o tawa ng isang taong minahal mo noon. Huwag mo itong pigilan. Ang mga alaala ay paraan ng uniberso upang ipaalam sa iyo kung gaano ka nakalayo ang iyong narating. Paalala ito na ang tunay na paghilom ay hindi paglimot, ito ay pag-alala ng walang sakit. Hayaan mong palambutin ng mga pagninilay na ito ang iyong puso, sapagkat ang pusong malambot ay mas madaling tanglawan ng liwanag. Espiritual, tinutulak ka ng pagkahanay na ito na magpatawad, hindi lang sa iba, kundi sa iyong sarili. Maraming Pilipino ang tahimik na nagdadala ng pagkakasala sa mga desisyong ginawa nila noon. Ngunit ang pagkakasala ay tanikala, at narito ang mga bituin upang palayain ka. Sindihan mo ang kandila ngayong gabi, bulungan mo ng iyong mga paghingi ng tawad ang hangin, at hayaang ito'y lumipad. Ang uniberso ay walang kinikimkim na galit, ito'y refleksyon lamang ng enerhiyang pinipili mong dalhin pasulong. Pakawalan mo ang bigat, at mararamdaman mong lumuluwag ang iyong espiritu. Isa pang aral na dala ng pagkahanay na ito ay pananampalataya sa tamang oras. May mga bagay kang ipinanalangin noon na hindi dumating sa panahong inaasahan mo. Ngunit paano kung ang pag-aantala ay proteksyon? Paano kung ang pagtanggi ay pagliko sa mas tamang daan?
Ngayon, habang bumubuo ang tatlong bituin ng sagradong porma, ipinaalala nila sa iyo na ang mga biyayang di dumating noon ay hindi tinanggihan, kundi pinaghintay sa tamang panahon. Alam ito ng pusong Pilipino, may tamang oras ang lahat. At ang panahong iyon, mahal na kaluluwa, ay nagsisimula na ngayon. Habang nakaupo ka sa katahimikan, pakinggan mo ang iyong katawan. Ang init sa iyong dibdib, ang ritmo ng iyong paghinga, ang kapayapaang pumapalit sa takot, lahat ng ito ay mga palatandaan na ang iyong kaluluwa ay umaayon na. Hindi ka na ang taong dating nagduda o nawalan ng pag-asa. Ikaw ngayon ay isang taong nakakaunawa na ang tadhana ay hindi hinahanap, ito ay naaalala. At kapag naaalala mo na kung sino ka talaga, agad tumutugon ang universo. Nalilinaw ang daan. Dumarating ang tamang mga tao. Ang enerhiya ng tatlong bituin ay dumadaloy sa iyong buong pagkatao, ginagawang kaliwanagan ang pananabik at tiwala ang dating takot. Kaya ngayong gabi, hayaang punuin ka ng pasasalamat. Bulongin mo ng marahan. Salamat sa liwanag, salamat sa gabay. Damdamin kung paanong ang mga salitang ito ay umaalingawngaw sa iyong dibdib tulad ng panalanging umaakyat sa langit. Ang panginginig na iyon sa puso mo ay koneksyon, iyon ang pagkakaayon. Tandaan mo ang katotohanang ito, ang parehong mga bituin na gumabay sa mga sinaunang propeta ay siya ring nagniningning para sa iyo ngayon. Hindi ka nakalimutan at malayo pa sa pagtatapos ang iyong kwento. Habang patuloy na nagliliwanag ang mga bituin, tinatanglawan nila ang iyong mga susunod na hakbang, hindi bilang isang hula, kundi bilang isang pangako. Huminga ka ng malalim at damhin ang gabi sa paligid mo. Ang tatlong bituin na minsang nakita ni Nostradamus ay muling nagniningning sa itaas ng iyong buhay, hindi upang takutin ka, kundi upang ipaalala na ang tadhana ay kumakampi sa mga tapat at may pananampalataya. Bawat bulong na iyong narinig, bawat panaginip na tumama sa puso mo, bawat luhang pumatak sa katahimikan, lahat ng ito ay nagtayo ng tulay sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng universo. Ngayong gabi ay hindi lamang isang karaniwang gabi, ito ay isang bukas na pintuan. Tumawid ka rito ng may tapang. Sabihin mo ng malinaw ang iyong mga hangarin. Handa na akong umayon. Handa na ako para sa mga himala. Maniwala kang dinirinig ka ng langit dahil totoo, naririnig ka nila. Kung maaari, sindihan mo ang isang kandila bago ka matulog. Pagmasdan ang apoy at isipin mong ang liwanag nito ay kumakalat sa buong tahanan mo, binabasbasan ang bawat sulok ng kapayapaan, kasaganaan, at pag-ibig. Pagkatapos, ipikit mo ang iyong mga mata at isuko sa langit ang lahat ng alalahanin na bumibigat pa sa iyong isip. Nagsimula na ang sayaw ng mga bituin. Narinig na ng universo ang iyong panawagan. Mula sa gabing ito, naway bawat tibok ng iyong puso ay maging paalala na ikaw ay ginagabayan, pinoprotektahan, at itinakdang makaranas ng pambihirang biyaya. Dumating na ang iyong panahon, magtiwala sa liwanag, at hayaang isulat ng mga bituin ang susunod na kabanata ng iyong kwento.